Good morning po sa ating lahat guys, at pipitasin ko na po ang aking tanim na ampalaya. Mayroon po siyang nag-iisang bunga guys na mataba. Pero meron pa po siyang ibang bunga na sa tuktok, yung maliliit pa laang. Para siya guys, oh. Nag-iisang bunga ng aking ampalaya. Ayan. Ayan siya guys, oh. Ang kagandahan lang nito guys kasi wala siyang uh, hindi ko siya inisprehan ng insecticide, wala siyang abono. Basta tinanim ko lang siya na ganito, kaya yan, napakinabangan ko na po. Wala talaga siyang ano, wala talaga siyang chemical. Ayan, ang ganun siya kalaki. Meron pa doon sa taas, may dalawang piraso, babalutan ko uli ng plastic para lumaki din siya ng ganito. At ngayon, lalagyan ko siya guys ng ano, ampalaya. Ay, lalagyan ng ampalaya, ay naku, kaya naman na. Lalagyan ng dalawang itlog. Pipitasin ko pa yung okra guys. Diba yung sili ko hinog na. Mahal ngayon ang kilo ng sili na garni. Kaso nga lang, aari na lang ang ano. Namatay na yung iba. Are you? Pipitas ako ng okra. Lalaga ko ito. Ako po, ang dami namang langgam. Aray ko. Ako po, pinapak talaga ang aking paa na to guys. Oh. Itong aking. Mamayang tanghali guys, pag hindi pag hindi maulan, gagamasan ko gawa ng aking tanim na kangkong. May ilang, may tanim din ako ditong okra guys. Ay, titingnan ko kung meron na rin siyang bunga. Ito po yung aking nakuha, oh. Ampalaya at okra. Ay, meron na rin po siyang mga bunga. Naku, marami na akong mapipitas na okra. Ilalabon ko ito. Meron na akong mapipitas na okra guys.
Naku, nabali. Naku, nabali na ba yan? Sala naman ang aking. Ito lang yung kagandahan din sa probinsya guys. Basta masipag ka lang magtanim-tanim ng mga gulay. Hindi ka na kailangang bibili ng gulay. At mahal din ang gulay eh. Tsaka bukod po dun sa hindi ka na bibili ng gulay ay walang ano, chemical. Gawa ng aring tanim pong are guys ay wala siyang spray. Hindi ko siya inisprayhan. Basta hayaan ko lang siyang magbunga. Wala naman akong pamutol. Dapat pala may dala akong panggupit. Ay guys, ito yung aking nakuha. Ito na yung aking nakuha guys. Oh. Yung okra at isang malaking ampalaya. At meron ako ditong dalawang itlog. Eh, hahaluan ko itong aking ampalaya. Ay di gaya absuelto na ang almusal. Ano, Ming? Meron na tayong gulay, Ming. Yan guys. Magkano din ari pag ari ay binili? Ayan po, gigisa ko na ang bawang. Tapos, papupulahin lang siya ng konti guys. Lalagay ko na rin yung sibuyas.
Lalagay ko na yung aking ampalayang ginayat ng itlog. Tatakpan ko muna. Ayan po, luto na po yung aking ampalaya. Ilagay ko na po yung tatlong pirasong itlog guys na mayroon siyang, meron na yung timpla. Timplado na yung itlog na yun. Hahaluin ko para ayan. Ayan na po guys, luto na po yung aking ampalaya with scrambled egg. Ayan. Kain po tayo ng almusal guys. Iri po ang ulam ni Batanguena Bisayang Vlogger. Ampalaya na may itlog na sariling tanim, sariwa from the farm. Ayan, God bless po sa ating lahat.